Naranasan mo na bang maramdaman ang takot kapag may kakaibang tunog sa dilim? Kapag gabi at tahimik ang paligid, kahit maliit na ingay ay parang lumalaki sa ating pandinig. Ayon sa matatandang kwento, may nilalang na lumalabas tuwing hatinggabi, ang Tiktik. Hindi ito ordinaryong ibon o hayop. Sabi nila, ang kanyang tunog ay hindi galing sa malayo, kundi sa malapit. At ang kanyang anino'y kasing itim ng gabi. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Noong unang panahon, sa isang baryo na napapaligiran ng matataas na puno ng niyog at sagingan, palaging ikinukwento ng matatanda ang tungkol sa Tiktik. Kapag sumapit na ang dilim, ang bawat tahanan ay nagmamadaling nagsasara ng bintana at pintuan. Ang mga aso ay tila nakakaramdam ng kakaiba, tahol ng kahol, at ang mga bata ay tinatakot ng kanilang mga magulang. Huwag ka nang lalabas, baka kunin ka ng Tiktik. Si Rosa, isang batang masayahin ngunit mahilig magtanong, ay palaging nagtataka kung totoo ba talaga ang Tiktik o gawa-gawa lamang. Gusto niyang malaman, pero tuwing nairinig niya ang mga matatanda, napupuno siya ng kaba. Para bang kahit hindi pa niya nakikita, ramdam na niya ang bigat ng takot na dala ng pangalan nito. Isang gabi, naiwan siyang mag-isa sa kanilang kubo. Ang kanyang mga magulang ay pumunta sa kabilang baryo upang maghatid ng gulay at prutas. Tahimik ang paligid, tanging huni ng kuliglig at hiyaw ng mga palaka ang narinig. Ngunit habang tumatagal, nagsimula siyang makaramdam ng kakaiba. Para bang may matang nakamasid sa kanya mula sa dilim. Biglang pumatak ang malakas na hangin, yumanig ang mga dahon sa labas, at narinig niya ang isang hindi pangkaraniwang tunog.
Tik tik tik.
Nanindig ang kanyang balahibo, hinawakan niya ang kanyang banig at itinakip sa sarili. Pinipilit na hindi huminga ng malakas. Ngunit kahit anong gawin niya, lalo lang lumalakas ang tunog. Ang nakapagtataka pa, kahit parang malayo, mas lalo niyang ramdam na nasa paligid lang ito. Nagkatuloy ang tunog. Tik tik tik, minsan mabilis, minsan mabagal. Ang kanyang isipan ay napuno ng mga kwento ng matatanda. Nilalang na lumilipad, may matatalim na kuko, at kumukuha ng mga mahihinang tao. Ang kanyang puso'y kumakabog na parang sasabog, at ang kanyang mga mata ay halos hindi makapikit sa kaba. Nang halos mawalan siya ng pag-asa, biglang bumukas ang pinto. Ang kanyang lola ay dumating, may dala-dalang ilawan na maliwanag sa gitna ng dilim. "Rosa, bakit ka nanginginig? Anong nito?" Ipinakita ni Rosa ang bintana at sinabi, "Lola, narinig ko ang Tiktik." Lumapit ang kanyang lola, pinakinggan ang paligid, at tinuro ang punong mangga sa tabi ng kanilang bahay. Doon, nakita nila ang isang napakalaking paniki na nakabitin sa sanga. Sa bawat paglipad nito, lumilikha ito ng kakaibang tunog na parang iktik. Nakahinga ng maluwag si Rosa.
Ngunit hindi pa rin nawala ang kanyang kaba. Doon ikinuwento ng kanyang lola ang pinagmulan ng alamat. Ayon sa kanya, ikinabit ng matatanda ang pangalan ng Tiktik sa mga aswang upang takutin ang mga bata at pigilan silang magpagala-gala sa gabi. Ang tunog ng mga pakpak ng paniki ang nagsilbing inspirasyon sa kwento, hanggang sa lumaki ito at naging bahagi ng alamat. Ngunit hindi natatapos doon ang kwento. Sinabi ng kanyang lola na minsan, ang takot ay ginagamit bilang proteksyon. Kapag natatakot tayo, mas nag-ingat tayo. Ngunit minsan din, nagiging sobra ang takot kaya nagiging dahilan ng maling paniniwala. Mula sa gabing iyon, si Rosa ay natuto. Hindi lahat ng naririnig o nakikita sa dilim ay masama. Ang iba'y simpleng bahagi lang ng kalikasan, na mali lamang naintindihan ng tao. Nalaman ni Rosa na ang takot ay parang anino, lumalaki kapag hindi mo kilala, pero nawawala kapag nagkaroon ka ng ilaw ng kaalaman. Hindi lahat ng tunog sa dilim ay halimaw. Minsan, ang tunay na tiktik ay ang takot sa ating isipan.